In the heart of changing lives, makabagong tunay na radyo. tunay na radio, angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM, Brigada News FM, broadcasting. From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. Makabrigat ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ha, ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Six, six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Nationwide. Abrigada, anak ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile nilinaw na ginagamot pa rin sa ICU ang kanyang ama. Bagyong uwan, lalo pang humina at isa na lang tropical storm pero inaasang babalik sa loob ng far ngayong hapon. Samantala mga kabrigadang ng LTFRB naman, nagsimula na sa consultation para sa halos apat na libong mga pending petitions para sa hirit na taas pasahe. Kovalek makapag-focus na raw sa paghahanda sa mga halalan ngayong may desisyon na ang Korte Suprema para sa kapalaran ng barangay at SK elections. Sa kamatala, Vice President Sara Duterte bumisita sa mga pektado ng Bagyong Tino sa Visayas. At dalawang pulis patay sa pamamaril sa loob ng Explosive and k Unit sa PNP sa Abra. Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, puso kasama ang buong versan ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistance ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa dalang Hale. Kada Balita Nationwide sa Tanghali. Kada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Merkules, Kabrigada, November 12, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Kabrigada ni Lino ngayon ni Katrina Ponce Enrile na nananatili pa rin sa Intensive Care Unit or ICU. Ang kanyang amang si dating Senate President Juan Ponce Enrile. Sa official statement na pamilyang inilabas sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, sinabi ni Katrina na patuloy pa rin ginagamot ang nakakatanda handang inrile para sa sakit na pneumonia. Anya ang pinakamahusay na atensyong medikal umano ang natatanggap ng kanyang ama. Nagpapasalamat naman siya sa mga nagpaabot ng panalangin at suporta para sa kanilang pamilya. Kahapon mga kabrigada, inanunsyo ni Senador Jingo Estrada sa Senado na naka-ICU sa si Enrile at meron na lamang umanong slim chance na ito'y ay makasurvive. Sa si Enrile ay uh, isang daan at isang taong gulang at kasalukuyang Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Bongbong Marcos. Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Sa iba pang pa balita mga dalawang pulis patay sa pamamaril sa loob ng Explosive and Canine Unit ng PNP sa Abra. Brigada Cath Austria, Brigada. mo. Brigada. Report. Dalawang pulis ang natawi sa insidente ng pamamaril sa loob mismo ng Provincial Explosive and Canine Unit ng Abra noong lunes ng gabi. Ayon kay PNP Spokesperson General Randolph Tuanyo, nagsimulang insidente habang nakaloob ng opisina ng PECO ang mga tauhan ng unit. Batay sa paunang investigasyon, binari umano ng suspect na may ranggong police lieutenant ang bitimang police staff sergeant habang ito ay nagtutut sa barracks. Tinamaan ng apat ka beses ang biktima at agad i-declare on arrival sa paggamutan. Matapos ang pamamaril, binarilumanon ng sospek ang isa pang kasamahang polis senior, Master Sergeant, ngunit hindi ito tinamaan. Agad namang gumanti ng putok, si CPSMS at nabali ng sospek na ikinasawin nito. Lumanago sa investigasyon na bago ang insidente, katawag sa regional office ang lieutenant para sa reklamo ng umunay lasing habang naka-duty, ang biktimang sub-sergeant ay isa umanos sa pinagkita na ang nagsumbong tungkol dito na sinasabing posibleng na din motibo ng pamamaril. Doon tayong sumuko ang uh senior master sergeant matapos ang insidente at kakasuhan na yung ng homicide. Napapatuloy pa ang masusing investigasyon ng PNP sa insidente. Mula rito sa Ampo Crame in the heart of changing lives ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila The Musical News of 4E. the Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada 60% ng baha sa Metro Manila posibleng mabawasan sa tuloy-tuloy na paglilinis ng mga waterways ayon niyan kay Pangulong Marcos. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, Ibrigada mo! Brigada! Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na posibleng mabawasan ng hanggang 60% ang pagbaha sa Metro Manila at iba pang urban area sa bansa sa oras na maipatupad ng tuloy-tuloy ang Oplan Kontrabaha. Sa statement ng Pangulo sa launching ng kontra Kontrabaha sa Paranaque City, sinabi niyang bahagi ng programa ang malawakang paghuhukay at paglilinis ng mga estero at kanal ng hanggang 10 talampakan o 3 metro ang lalim upang mapabilis ang agos ng tubig at maiwasan ang pagbabara. Ayon Pangulong Marcos, magpapatuloy ang operasyon hanggang unang bahagi ng Hunyo at magiging regular na gawain ng pamahalaan sa mga susunod na taon. Tatuwang ng pamahalaan sa proyekto ang mga local government units, Department of Public Works and Highways at ang private sector. Bukod sa Metro Manila, ipatutupad din ang programa sa Cebu, Bacolod, Ilocos, Pangasinan, Davao at iba pang urbanized cities sa bansa. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar Sargana ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Uma, ataw, nationwide. Ito naman mga contractors sa flood control projects, mga kabrigada, obligado pa ibigay ang 13-month pay ng mga empleyado. Brigada Katrina Honson, e Brigada Bo. Brigada. brigada. Patuloy na pinapalalahanan ng Department of Labor and Employment ang mga kontraktor at supplier na sangkot sa kasong flood control na bayaran ang kanilang mga empleyado ng 13-month pay kahit na na-freeze ang kanilang mga bank account dahil sa kasulukuyang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Sa isang panayam, iginit ni Dolores Secretary Bienvenido Laguesma na karapatan ng mga magagawa ang 13-month pay at dapat dapat itong ibigay ano man ang sitwasyon. Binanggit din niya na ang mga empleyado ay entitled sa kanilang benepisyo at hindi dapat ma-penalize dahil sa problema ng kanilang kumpanya. ipinuntari rin ng kalihim na ang minimum basis para sa 13-month pay ay ang kabuoang kita ng empleyado sa isang taon proportionate sa dami ng buwan na nagtrabaho. Dahil dito, hindi kahit ng mga employer na humanap ng paraan upang maibigay ang benepisyo sa lalong madaling panahon sa alip na hintayin ang December 24 deadline. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Hanson, na 105.1 Brigada News sa Fama nila, The Musical Samantala mga kabrigada, ang COMELEC naman winelcome ang desisyon ng Korte Suprema na pinagtitibay ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa susunod na taon. Brigada Yanali Balakyot, i-brigada mo! Brigada! Ikinatawa ng Commission on Elections o COMELEC ang desisyon ng Korte Suprema na pinagtitibay ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan election sa susunod na taon. Kasunod ito ng pagbasura ng Supreme Court sa Consolidated Petition na kumukwestiyon sa batas na nag-reschedule sa nasabing batuhan. Ayon kay Comelec Chairperson George Erwin Garcia, sa pamamagitan ng desisyong ito, matatapos na ang spekulasyon na magiging kapalaran ng eleksyon kung matutuloy ba ito o hindi. Aniya, ngayong may pinal na desisyon na ang kataas-taas ang hukuman, makapagpo-focus na ang poll body sa kanilang timeline at paganda sa mga halalan. Sa huli, inanunsyo ng Comelec na ang susunod na BSKE ay isasagawa sa unang araw ng November 2026 o November 2, 2026 at sa tuwing ikaapat na taon pagkatapos nito, alinsunod sa itinaktang bagong schedule ng nasabing batas. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Yanani Balakyat ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News. Oh, sorry. Brigada Balita Nationwide Ang mga commuters group naman mga kabrigada nananawagan na ilabas ang fuel subsidy sa halip na itaas ang pasahe Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo Brigada, brigada. Labas. Report Nanawagan ang grupong Lawyers for Commuter Safety and Protection sa pamahalaan na agad nang ibigay ang fuel subsidy para sa mga tsuper ng pampublikong sasakyan na patuloy na nahihirapan dahil sa mataas na presyo ng langis. Ayon sa grupo, mas makabubuting tulungan direkta ang mga tsuper kaysa ipasa sa mga pasahero ang dagdag gasto sa pamagitan ng taas pasahe. Sa 2025 National Budget, may nakalaan 2.5 billion pesos para sa fuel subsidy ng mga driver ng PUV, taxi, tricycle at mga full-time ride hailing at delivery riders. Kinakailangan lamang ng sertifikasyon mula sa Department of Energy na nagsasabing umabot sa $80 kada bariles ang presyo ng krudo bago mailabas ang pondo. Noong Hunyo 2025, kinumpirma ni dating DOTR Assistant Secretary Mon Ilagan na naibigay na ng DOE ang nasabing sertifikasyon kaya maaari na sanang maipamahagi ang ayuda. Ngunit nang bumaba ng bahagya ang presyo ng langis, ipinagpaliban ng gobyerno ang pamamahagi ng subsidy. Giit ng LCSP, walang basihan ang ganitong laban-bawi na sistema dahil malino sa batas na dapat agad ilabas ang pondo kapag may sertifikasyon na mula sa DOE. Dagdag ng grupo, hindi sa na dahilan ang pansamantalang pagbaba ng presyo ng langis para ipagpaliban ng tulong sa mga tsuper na hanggang ngayon ay hirap pa rin sa gasto sa krudo. Panawagan ng LCSP, ilabas na ang fuel subsidy hindi ang taas pasahe upang mapagaan ang sitwasyon ng mga tsuper nang hindi dinaragdagan ng pasanin ng mga pasahero. Ngayong araw, isinasagawa ng Land Transportation Franchising air Regulatory Board ang public consultation kaugnay ng hiling na taas pasahe ng ilang transport group. Sa kasalukuyan, 13 pesos ang minimum fare sa traditional na jeep, 15 pesos sa modern jeepney, 50 pesos ang flagdown rate sa taxi, 15 pesos sa air-conditioned bus, 13 pesos sa non-air-conditioned Bus at 45 pesos naman sa TNVS. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority. Rapido! Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide! Sa hey, iba pa rin ang ating mga balita mga kabrigada, binisita naman ni Vice President Sara Duterte ang ilang mga lugar na binayo ng nagdaang bagyong tino. Ilang sa mga binisita ng bise ay ang liloan na banditing hinagupit naman ng nasabing bagyo. Tumalag din ito sa burol at nagpaabot ng personal na pakikiramay sa ilang mga namatay sa pananalasan ng bagyo sa Liloan Central School at Bago City sa Negros Occidental. na inspeksyon din ito sa Maymaylan City, Binalbagan, Moises Padilla, La Castellana at La Carlota City. Nakatakda itong bumisita mga kabrigada sa mga uh, evacuation centers sa Danao City at Compostela. Tuloy-tuloy naman ang kanyang pagpapalala sa publiko na pahalagahan ang kahandaan sa mga oras ng sakuna. Ito naman climate vulnerability ng Negros Island Region na pinaiibisigad sa kamera matapos makapagtala ng maraming death cases noong Bagyong Tino. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Camino, I.B. Brigada Ball! Report! Inihain Negros Occidental Representative Javi Benitez ang isang resolusyon na layong paimbestigahan ang mga pangamba sa kalatidad at paglobo ng gastos ng gobyerno sa flood control project sa Negros Island Region. Batay sa House Resolution Number no. 432, hinihimok ni Benitez ang Committees on Disaster Resilience, Climate Change at Sustainable Development Goals na magkasan ng joint inquiry hinggil sa lagay na climate risk at vulnerability sa Negros Island Region na nakatutok sa Negros Occidental. Layo ng investigasyon na i-evaluate ang kasalukuyan at mga ng adaptation measures at upang irekomenda ang adoption ng nature-based solutions o so NBS at climate resilient strategies na nakahanay sa sustainable development goals ng bansa. Mm -hmm. Ipinaliwanag ni Benitez na gumagastos ang bansa ng bilyon-bilyong piso sa disaster risk reduction at flood control projects kada taon. Ngunit ang nawawala at napipinsala mula sa natural, o no, natural hazard ay nag-a-average ng 50 billion pesos. Nabanggit sa resolusyon ng findings the World Risk Index 2024 kung saan ang Pilipinas ang most disaster-prone country sa mundo na may score na 46.9 na nagbibigay din ng matinding exposure at vulnerability sa bagyo, pagbaha at pagangat ng sea level. Dagdag pa ng kongresista, 66 na individual ang nasawi sa Negros Island nang manalasa ang bagyo kabilang ang 52 sa Negros Occidental. Dapat anya pag-aralan ng NBS tulad ng reforestation, mangrove restoration at watershed management kaakibat ang pagdamit ng data-driven tools gaya ng Project NOAA para mapatatag ang mga komunidad at mabawasan ang disaster vulnerabilities. Itataguyod umano sa investigasyon ang evidence-based, climate-responsive governance at pagpapabuti ng adaptive capacity sa mga lokal na pamahalaan sa Negros Island region na nakahanay sa national at local initiatives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila. The music and news of... Uribe. Brigada Balita Nationwide Ilang grupo naman ng mga teachers, mga kabrigada na nawaga ng mas nararapat na assistance mula sa GSIS matapos ang kalamidad. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Brigada! Brigada. Brigada. Bi -bi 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 -bi. report Nanindigan ng Teachers Dignity Coalition o TDC na kailangan ang mas makabuluhang tulong para sa mga guro matapos ang nagdaang mga bagyo. Ang panawagang ito ay para sa Government Service Insurance System o GSIS kahit pa tiniyak na ng ahensya ang mga calamity loans na may 3-month moratorium sa liham na ipinadala kay GSIS President and General Manager Wick Veloso, naglatag ang grupo ng mga bang na maaaring gawin ng GSIS upang mas mapagaan ang financial at emotional strain ng mga miyembro nito sa mga nasalantang komunidad. Iniaapila rin ito ang direct cash assistance para sa mga miyembro ng lubhang naapektuhan o kaya naman ay ang zero interest calamity loans at ang penalty free loan payment moratorium para sa mga mga ilangana. Binigyang diindi ng teachers group ang tindi ng kinaharap ng mga pamilyang muling itinatayo ang mga nasirang bahay, may medical emergencies at tinitiyak ang mga pagkain at pag-aari matapos ang kalamidad. Ayon sa TDC, kung ang mga maliliit na kooperatiba at mga parokya ay nakapagbibigay ng direct cash sa kanilang mga miyembro, tama lang na gawin din ito ng GSIS na isang ahensyang may kakayahang suportahan ang kanyang mga miembro. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. A Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Samantala mga kabrigada, pagbuo ng Digital Agriculture Data Dashboard itinutulak ng isang senadora mula sa Senado Brigada Ann Cortez i Iginit ng Senadora Amy Marcos na mahalagang magkaroon ng sistema ang Pilipinas na siyang magpapakita ng tunay na estado ng sektor ng agrikulturas sa bansa. Kaugnay nga nito na nawagan siya ng pagbuo ng isang Digital Agriculture Data Dashboard na siya magpapakita na malinaw at maging real-time na estado ng food supply, crop production, imports, at maging presyo nga ng mga agricultural products. Ayon sa Senadora, layunin ng dashboard na ito na tuldukan ng nga ang panggugulang na mga mapansaman ng trader at maging middleman na kumikita raw sa mga lugmok na magsasaka. Anya kung meron tamang datos ay wala nang makakapanin lang. Dagdag pa niya malalaman din ng gobyerno kung kailan dapat magangkat habang matutukoy din ng publiko kung bakit tumataas ang presyo ng bilihin. Mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ancortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Mexican News of 30. Sa ka kabrigada, pinawi naman ng FIBOX ang pangamba ng publiko matapos ang naitalang minor priyato magmatic eruption dyan sa Taal Volcano. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay FIBOX Director Teresito Bakulkol, sinabi nitong consistent lamang ito sa alert level 1 ng vulkan. Patunayan kung ikukumpara sa period noong nakarang taon, higit na mas marami ang mga naitalang preatomagmatic at priatic eruption sa Taal Volcano noong nakalipas na taon. Sa so, ngayon, wala pang nakikitang indikasyon ang nasabing ahensya para magtaas ng alerto sa nasabing bulkan. This still part of it. Consistent pa rin ito sa kanyang alert level 1 uh, status. In fact, yung, kapag titinan natin yung number of retomomatic eruptions last year and this year, halos mm. pakunti ng pakunti na lamang. Yung period last year na isang buwan lamang, October, naka-33 na tayo last year. Mm. Pero ngayon, for the entire January until November, naka-20 lamang tayo na earthquake na classic magmatic eruption. Samantala mga sa abiso ng ahensya, nagtagal ng minor priyato magmatic eruption mula alas 6.50 hanggang alas 6.54 ngayong umaga, ngayong araw na ito. Nag-generate ito ng grayish plumes na umabot naman ng 2,800 meters. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. In the heart of changing lives Kami po ang inyong mga lingkod mga kabrigada Brigada Angel Divera At Brigada Abner Francisco Maraming salamat po sa inyong pakikinig Mga kabrigada, muli na namang sinusubok Ang ating mga kababayan sa Visayas At ilang bahagi po naman ng Luzon Dahil po yan sa magkakasunod na pananalasa Ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan Marami ho sa kanila Ang nawalan ho ng tirahan, kabuhayan At pangunahing pangangailangan sa pagkakataong ito mga kabrigada, nanawagan na naman po ang Brigada News FM Manila ng tulong para sa ating mga kababayang nasa lanta. Anumang halaga o tulong mula ho sa inyo ay malaking bagay para maibsan ang kanilang pinagdadaanan. Para ho sa nais magpadala ng cash donation, mariho ho kayong mag-send sa GCash number 0956-774-2161. Ari po kayong magbigay ng in-kind donations tulad ng bigas, delata, noodles, tubig o iba pang pa grocery items. Kung nasa Metro Manila naman po kayo mga kabrigada, marin ma po namin personal na puntahan at i-pick up ang inyong mga donasyon. Sama-sama nating patunayan na sa kabawat sakuna, hindi nag-iiwanan ang mga kabrigada. Maraming salamat po mga kabrigada sa inyong malasakit at pakikiisa. Wala po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority! Brigada Balita Nationwide! Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug match Dietary Supplement Capsule. Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.